Hello mga ka-construct, magandang umaga po ulit sa inyo lahat. Uh, nandito po ulit ang inyong ka-construct na si Benny. Nagbabalik at syempre ang V S Hernandez nineteen T V po. Uh, welcome back po muli dito sa aking munting channel sa mga dati na po nating mga subscriber. At syempre sa mga bago rin lang po dito sa aking munting channel. Ah. Dalangin ko po na sana ay nasa maayos tayong kalagayan sa mga oras na ito. Maganda ang pakiramdam. Syempre okay palagi ang kalusugan. At mag-iingat na lang po tayo kung saan man tayo pupunta at kung ano man ang gagawin natin. Ang content po pala natin ngayon, uh, itutuloy po natin itong ating project nga po na hearing table. Uh, natapos na po tayo sa pag-carpentry nga, sa pag-assemble uh, nitong table. Ang kulang na lang po yung drawer, uh, hindi po muna natin ginawa. Maglalaminate po muna tayo. Uh, magkaka-ipipix na po natin yung pinaka-laminate nitong table nga po natin. Uh, tara, samahan niyo po ako mga construct. Uh, ipapakita ko po sa inyo kung anong mga gamit na gagamitin ko po at kung paano ko po gagawin. Ito pala mga construct yung gagamitin nating uh, gamit dito sa pag-laminate ng ating ginagawa nga po na hearing table. Uh, paint thinner, kailangan po natin para linisin po yung mga excess na pandikit na gagamitin po natin. Ito po, uh, contact adhesive. Uh, ito po gagamitin natin na pangkapit sa ating pang-laminate nga po na formica. Uh, rugby po ito, rugby. Kailangan po natin ng cutter, panghiwa doon sa formica po. Paleta, pang pahid po natin doon sa adhesive po natin, sa contact adhesive, ayan, sa rugby po. Sandpaper, uh, pang linis po sa mga gilid ng uh, formica po natin. Uh, pag kinatin po natin, uh, linisin po natin ng konti para medyo pumantay. Basahan, uh, panlinis po. Tara, cut po tayo. Ayan. Dito pala po mga construct, uh, nakapaglagay na tayo. Uh, na ikabit na po natin dito sa unang part ng hearing table po natin. Uh, tatlong part po yan, ayan, tatlong setter po. Uh, dito sa unang pwesto, uh, nakapagkabit na po tayo. Ayan po ang kinalabasan. Dito na po tayo sa kasunod na maglalagay. Ayan po mga construct, uh, sinusukat po muna natin yung kailangan natin na pang laminate po na ilalagay niya. Ayan po.
Pwede rin pala dito mga construct uh, pang tabas natin na uh, grinder po. Um, ang ibala lang po natin yung pang cutting disc nga po. Kapag natapos po natin uh, putulin, uh, lihain lang po natin yung pinagputulan para malinis naman po. Uh, pagkatapos po, uh, papahiran na natin ng pandikit nga po natin na gagamitin. Uh, i-set lang po natin na maayos yung gagamitin, gagamitin natin na pandikit po. Tapos uh, mga construct, uh, papahiran rin po natin yung part na ating paglalagyan ng formica po. Uh, pagkatapos po natin mapahiran ng maayos, uh, patutuyuin muna natin ng ilang minuto. Uh, huwag po natin lalagay ng basa kasi hindi po siya kakapit ng maayos. Kailangan na papatuyuin po muna. At least mga ilang minuto, mga eight minutes, ten minutes, ganyan po. Depende naman po sa ano, kung maayos po yung ventilation na madali naman po matutuyo. Kaya pagkatapos po, uh, ikakabit na natin. Uh, make sure lang po na pagkalagay natin, iset lang po natin na maayos. Kasi pag yan po ay nagkamali tayo na paglapat, uh, hindi na po natin matatanggal, mahirapan po tayo magtanggal. Kaya kailangan bago po natin ikapit, uh, maayos yung pagkakasukat po natin. Tapos uh, ipe-press natin para maglapat po yung formica doon sa pinaka-part na ating pagpapay pag ilalaminate po. Hmm. Same procedure lang po yan mga construct, uh, kung paano po natin ginawa doon sa uh, nauna. Ganun rin po doon sa mga susunod na gagawin po natin. Uh, pare-parehas lang po yung procedure ng paggawa.
Ayan. Safety lang po tayo sa paggawa, uh, mag face mask po, uh, kasi medyo maamoy po yung gagamitin natin pandikit dito, kaya kailangan safety rin po tayo para sa health po natin, uh, hindi rin po tayo magka-problema. Ayan. Ayan, sineset po natin ng maayos para kasi yun nga po, pag nailapat na natin, may mahirapan tayong tanggalin pag hindi maayos yung pagkakaset po. Ang price po pala nitong Formica, ah, depende po sa design na gagamitin nga po. Ba, ito po ah, halos nasa one thousand plus po ang pagkakaalam ko. Ang price po nitong ginamit natin na Formica po. Ang sukat po nito four feet by eight feet yan. Standard size naman po yung four feet by eight feet. Siguro yung mga plain, uh, medyo mas mababa ang konti ng presyo po. No? Yan nga po. Uh, hindi ko na po masyado na ipakita kung paano natin ikat yung formica sheet po natin. Uh, yun nga po, uh, pwede tayo gumamit ng cutter. Ayan. Pwede rin po yung grinder nga, uh, mag-ingat lang po tayo para hindi po masira yung ating formica sheet. Uh, gamitin po natin cutting disc sa pagputol. Ayan nga po. Ayun. Konti na lang po, ah, matatapos na natin yung halos kalahati ng ating ginagawa nga po. Yung ilalim, ah, tatapusin po natin yan. Ah, tapos yung ibabaw.
Uh, dito naman po yung pinakaibabaw na ng table natin ang lalagyan. Yan rin po, uh, same procedure lang po yung paggawa natin kung paano yun sa mga nauna natin kinabit. Ganun rin po. Safety lang po tayo mga construct sa pagpahid nga ng ating pandikit. Gaya ng sinabi ko nga po, uh, medyo hindi maganda po yung amoy saka syempre sa health natin. Uh, ayan, ingat po tayo. Yun. Dito mga construct, yun nga, napatuyo ko na yung magkabilang part. Tapos ang ginawa ko, uh, nilagyan ko muna ng sapin yung table kasi mahirapan tayo mag-set po pag walang sapin. Baka mamaya paglagay po natin uh, hindi magpantay po yung formica na ating ilalagay. Hindi po tayo <laughs> sesentro doon sa mga edge, sa mga kanto. Yan. Kaya ginawa ko po muna, nilagyan ko muna ng sapin yung table, tapos uh, iniligay ko nga po yung formica sheet natin. Yung okay na nakaset na yun, tinanggal ko nga po yung pinaka-cover. Tapos ayan, inano na po natin, sinet na, pinrest para okay na.
Yan po.
Ayos.
Dapat po yung kulay puti.
Ito na po ang kinalabasan ng ating project.
Pinalitan po ng amo natin. Ah, ginawa na rin dark para terno po dito sa baba.
Ganda na po. Update ko na lang kayo mga construct doon sa susunod na ating uh, kukoberan dito sa ating project nga po na three-setter hearing table.
May aspi po. Smooth.
Uh,
Ayan po yung ilalim natin.
ayos na. Smooth na po. Ang kulang na lang po nga yan, yung sa drawer, tapos yung sa harapan na kukoberan na po, rin po natin yan. So, paano mga construct, hanggang sa next video vlog po natin, uh, huwag nyo po kalimutan mag like, share, subscribe po. At syempre, uh, click nyo na rin po yung notification bell para update po kayo sa mga next na video vlog po natin gagawin. Ingat-ingat po tayo mga construct. Uh, maraming salamat po uh, sa walang sawa niyong pagsuporta sa video vlog ko po. God bless. Bye-bye po. Uh, thank you.